isa uh, ito pala uli magte-testing ulit tayo ng relay bali ito guys a uh, MK2P i ang model may ginawa rin tayong video guys na ganitong relay ito bali ang model nito guys MY4NJ ganito siya guys may video na tayong ginawa nito guys ito lang gagawin, gagawin natin uli guys na ano na relay na te-testing ito NK2P-I ng relay. Parehas ng, guys, yung brand nito, Omron. Ito, guys, Omron din to. Uh, ito, mga relay to, guys, uh, maraming gamit to, guys, ang, lalo sa mga control. Bali guys, ang supply ng coil nito, guys, uh, 220 to 30 volts. May mga DC rin na supply, katulad mga 24 volts yung supply niya. Pero ito, 220 to 30 volts. Balik to guys yung base niya. Ito. Ito yung base niya. Ito guys yung ano niya, diagram niya. Yan. yan. Yung 2, 7. Yan ang supply niya guys. Yung coil. Ito yan guys. 2, 7. Yung coil. Yung, yun supply niya guys. Tapos yung 1, saka 8. Ito guys yung 1, 8. 1, 8. Yan ang common. Yan ang common. Yan, tapos yung normally normally close yung 1-4 1-4 normally close 1-3 normally open pag walang hindi gumagana ang relay na to guys yung 1-4 naka-close yan pag sinuplayan mo yung 2-7 yan 2-7 yung 1-4 mag normally op, open yung one three. Huwag na normally close. Ganun din yung guys. Ano. Yan, 8.5. Pag walang supply. Walang supply yung ano, yung 2.7. Normally close yung 8.5. Pag na-supply ng 2.7, yung 8.5 magna normally open. Yung 8.6 magna normally close. Yan. Bali ito guys yung normally open. Ganyan. Yung sir yan normally open ito naman yung contact na to guys normally open ganito naman guys yung contact normally close nakalagay dito guys sa sarili na to ang normally close nya guys 5 amperes capacity nya guys yung contact nya guys 5 amperes sa normally close nya yan ang amperahin ng contact nito guys 5 amperes yung normally open naman guys. Yan. Normally open. Bali guys, yan. 10 amperes. Yung contact nyan. Yan, para syan. 10 amperes syan. Bali, ito yung mga contact nung guys. Yung normally close yung 1, 4. Normally open yung 1, 3 normally close yung 8 8.5 normally open naman yung 8.6 yung mga contact nya guys And bali yung ang normally close 5 amperes tapos yung normally open 10 amperes yan yung mga contact nya sa relay nya kasi importante to guys alam nyo guys yung ano yung con, contact ng mga relay kasi kung hindi pag lumagpas ka dyan guys na ang perahan niyan, yung contact niyan ma ano. Kasi na masusunog yung guys kung lumagpas ka sa ang na yon. Kaya da, alam din dapat natin guys yung ang ng ano, ng contact sa mga relay kasi maraming gamit itong relay na to guys lalo sa mga control ito naman yung base nya guys ito yan ito base yan yan ang base yan. ang base na to ito yung yung 7 guys 7 2 8 one tapos, 3, 4, 5, 6. Yung mga ano niya guys, terminal niya. Yan yung mga number niya guys. Terminal. Yung 2, niya yung coil. Yung 2, 7. Ito yung guys. 2, 7. Yan. Yan, 2, 7. Tapos yung 1, 8 niya guys. 1, 8. Ito naman guys, yun. 1, 8. Yan, 1, tas 8. Ito, ito guys, yung 3. 3, 4, 5, 6. Dito sa taas yan guys. 3, 4, 5, 6. Yung mga number niya sa terminal niya guys. Bali guys, at te testing natin guys guys tong relay na to kapit natin guys to yan nakakabit sya guys so wala pa syang power guys testa rin natin guys guys wala pa syang power testa rin natin Guys, test na rin lang guys. So guys, wala pang supply to. Wala pang power. Tingnan nyo guys yung ano, yung 1.4 naka normally close yan guys. Diba? Yung 1.4. Ito yung 1. Tapos yung 4. Yan guys. Yung 1.3 open yan guys. Ito. Tingnan natin guys. 1.3. Ah. 1.3 wala pa siya. One lang na close. Yan. Tapos ito naman yung 85 guys. Yung 85. Ito naman yung 85. Yan. Close. Yung 86 open yung guys. Yan. Yan. Open siya guys. 8.6. Yan. Tapos so, ngayon guys, lalagyan natin siya ng na, ano, supply. Yung sa so, supply natin to guys. Itong 2.7. Pag sinupply natin yung 2.7 na yan. Yung 1.4 na yan mag-open. Yung 1.3 mag-close. Paras din yan. Pag supply yung 2.7, yung 8.5 mag-open. 8.6 mag-close. Tignan natin guys. Guys. Lalagyan na natin guys yung 2 ano yung 72. Yun yan supply niya. Ito guys. Yan. Yung coil niya yan guys. I natin Guys, ah tinester natin to kanina guys yung contact na walang supply bali to ngayon guys ah, nalagyan natin yung supply na yung yung 2.7 na nag su supplyan natin pag sinupplyan natin to guys yung 1.4 mag open yung 1.3 mag close ganun din yung si 8.5 mag open 8.6 8.6 mag close yan pag may supply na siya guys tinester natin kanina guys na wala siyang walang supply yung 2.7 ngayon susuplayan so natin yung 2.7 ito test rin natin guys on natin guys yan para siya guys yung 2.7 bali yung power na yung 2.7 yan susuplayan natin yung 2.7 bali ang mangyari nyan guys yung 1, 4, mag-open. Yung 1, 3, mag-close. Ganun din yung sa 8, 5. Open. 8, 6, close. yan 8, 6, close yan. May supply na yung 2, 7. Mali guys, yung anin natin ngayon guys, yung 1. Yung 1, 3. 1, 3. guys. May close, close na yan. May supply na yung relay yung wampor na yun guys yung naka-close yun ngayon open na yun guys na open na ganoon yun naman yung H6 guys H6 naka normally close na yun guys yan tapos yung 8.5 na yun guys open na yun guys yan. Open. Open na yung 8 pack kasi may supply na yung 2.7. So, dito na guys yung aking video salamat pala guys sa pananood nyo sa aking channel sa susunod uling video guys, salamat guys